Hello, hello guys! Ayan, paano na kaya ang mga nabiktima na magkasintahang Yexel Sebastian at Mikee Agustin? Paano na kaya nila mababawi yung pera nila? Sila ay na-scam ng magkasintahan na to ng limpak-limpak na salat salapi, mga salaping pinaghirapan nila na wala naman silang hinangad kundi ang kumita lang. Pero sila ay napunta sa maling tao. Yung pera nila ay napunta sa maling tao. Sila ay nabiktima na magkasintahan na to dahil sa di umano'y mga pinapakitang malalaking halaga. Maraming pera po ang pinapakita ng magkasintahan na ito sa picture at talaga naman pong nakakaengganyo pong mag-invest sa kanila. So ayan na nga, paano kaya nila ito mababawi? Masyado pong masalimuot ang scam na nangyaring ito na nagtitrending po. Pero sa kasamaang palad po, sad to say po, ang magkasintahan po na ito ay nasa Japan na po dahil sila po ay malayang nakalusot at malaya po silang nakalipad dahil sa di umano'y wala pa daw naman pong warrant of arrest sa kanila. Pero dapat ang immigration, di ba, parang kung updated sila, alam naman nilang may investigasyon na nagaganap sa magkasintahan na ito. So sana man lang uh, nagkaroon sila ng pag-iisip na i-hold yung kanilang uh, flight. Pero hindi kasi natin alam kung ano ang protocol o procedure po pagdating sa ganyan. So ayan, ang sinasabi ko lang po ay nakakaawa naman po yung mga taong naghahabol na sa sarili nilang pera dahil wala na silang hahabulin. Ewan ko lang kung ano mangyayari, kung mapapabalik ba dito ang magkasintahan para masettle ang kanilang kaso. Yun nga po, so ay, yun ang nangyayari talaga. Di ba matagal na naman kasi ang issue na yan. Pag sinasabi ko nga po, pag ang offer kasi talaga is too good to be true, mag-isip ka na. At saka napakarami na pong ganyang sitwasyon, napakarami na pong ganyang strategy ng pang-i-scam ang lumalabas. Sa social media po, kalat na po yan. Very rampant po yan. So, ayan, mapapaisip ka na lang po talaga kung ano pong strategy, kung ano pong pinangako na magkasintahang uh, Agustin at Sebastian sa mga nabiktima nila. Sinasabi nila ngayon na investor din daw lang sila. May sinasabi silang Hector ngayon na yun daw ang may-ari ng company na parang nung nagne-negotiate, eh wala namang Hector na pinapakilala sa kanila yung magkasintahan. So ayan, lumalabas na yung lahat ng paraan para lang malusutan na magkasintahan yung kanilang in-scam na pera. At isa pa guys, no, mapapaisip ka kung bakit umalis yung magkasintahan, bakit sila pumunta ng Japan, bakit wala sila dito na meron silang dapat hinaharap na uh, investigasyon. Kung talagang hindi sila guilty, dapat nilinis nila yung pangalan nila, dapat cleaner nila, dapat uh, isusoli nila yung perang pinaghirapan ng ibang tao. Dahil nagtiwala sa kanilang ibang tao, eh buong pusong nagtiwala sa kanila dahil nga uh, kilala sila. Pero ano ginawa nila? Tinakasan nila, tinakasan nila yung kanilang mga biktima. So ayan, uh, sana naman masettle yan at sana tayo mga Pinoy ay matuto na sa mga napapanood natin sa social media, sa mga uh, naririnig natin na mga kwento na pag pera natin, i-keep natin kung hanggat maaari, kung pwedeng sa bangko, kahit maliit lang ang interest, at least safe na safe yung pera natin sa bangko. So ayan, sana na, sana matuto na tayo pagdating sa pera natin na Ah, huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga pangako na too good to be true. Wala pong ganon ha, wala pong ganon. Kung alam nyo na mahirap, iisipin nyo muna yung nag-o-offer sa inyo kung kaya ba niyang ibigay yung, ah, din, yung sinasabi niyang interest or sinasabi niyang kapalit ng ini-invest nyo. Mag-observe din muna kayo, mag, mag-legit check kayo. Dapat legit talaga, legit na talagang maibibigay niya yung ganong ino-offer niya inang ilang interest dahil pera yan eh. Pinaghirapan natin yan eh. So, investment yan. So, dapat pangalagaan natin yung pera natin. Yun lang po ang masasabi ko dito sa kaso ni ah, Mikee Agustin at ni Yexel Sebastian. Sana makuha ng mga ah, biktima nila ang pera nila. Ibigay sa kanila yung nararapat na pera nila. Bye!